Hello guys. Mangunguha tayo ng baki. Punta tayo doon guys. Mag magdakip tayo ng mga frog.
Bullfrog, manggod.
Frog, bullfrog, camfrog. Basta frog. Atong sudanon. Yun. So, nasi Pia sa likod. Wait lang. Post muna na. Ligsan guys! Hapit ako. Muntik na ako naliligsan. Ng parmor.
Hoy!
Parmol.
Parmor.
Dali, piya, sunod-sunod ano na.
Ito si Papa guys.
Oh.
Mangunguha kami ng ano, froggy.
Mag-live ka?
Palaka.
Uulamin namin mamaya. Lulutuin namin. Uy, unsa man na?
Yung palaka. Papa, katong iyang baki gani ha. Dire ra giitsa eh.
Bakit niya?
Mm. Nakadako pa man siya baki nga iyang giitsa.
So ito guys. Kisa nang payag da.
Ila ka tantano sa inyo. Dayon!
So guys, nandyan na si Pia. Nagsali-sali na siya. Yan, takbo! Takbo! Kapoy-kapoy raman mo. Hulata sa ninyo na dire.
Ito sugata dito oh.
So ayan na sila guys. Ayan na sila guys. Nagsusunod sila sa parmor.
Parbol.
Palmor.
Babay sa babay. <laughs>
So, yung mga bata guys. Hoy, pagdali pud mo lakaw.
Dakan dito.
Ayaw mo pa dikit sa ligid ha.
Dakan Ford.
Ford dagan Ford. Ay pag binayot.
Ganahan na kasi John John ba kay. Hindi siya ay dakan dito.
So, ayan na naman sila guys. Hoy. Yung mga bata guys.
Bisi man, te.
Be.
Piya!
Hoy, awa Pia!
Hoy, Pia! Hoy! <laughs> Ang majurit. <laughs>
Ikaw ba kay di ka mag Woo!
Oh.
<laughs>
Hindi ko na na dapit. Unsa na?
Mama, nasamad ko!
Normal. Normal ra nang masamad.
Tama na na.
Okay ra na masamad.
Lagot na kaya ang
Samad man gani ko. Oh?
Mami,
Lakaw na mo.
Sige na, Nicole! Yeah.
Siya po siya. Nicole.
Normal na na kay nasanay ko.
Okay raman na. Inana magay ni sa una bata pa me.
Sa una, kabalo ka sa una, nagsakay-sakay kami sa traktor ni Lolo.
Oh, ay.
Wala, natunaw ka na og kuan. Sige na, lakaw na, lakaw na.
Nya saan man na ron?
Agoy, surrender.
Ay ay.
Tanawa si Ford, oh. Og si Nicole. Ay, surrender kay mga untag baki ron.
Guys, ito na si Pia guys. So, ayaw, ayaw na niya guys kasi natunok siya guys.
Surrender na.
Oh. Yung mamakiay namin, ang sexy-sexy guys.
Surrender na, surrender.
<laughs> Surrender na siya guys kay natunok.
<laughs> Dili na kahulat. Ining maabot na ra, dagan din ko dito.
Ganda naman yan ay.
Kuya ba?